Isa sa mga prioridad ni Governor Aurelio Umali ang mga magsasaka sa lalawigan ng Nueva Ecija, lalo na ang mga nagtatanim ng palay, gulay at iba pa na siyang pinagkukunan ng mga ikinabubuhay ng bawat pamilya. Kaya sa pamamagitan ng joint venture noong nakaraang taon ng Alcom Carbon Incorporated, isang Singapore Renewable Energy Company, at ang Provincial Government ng Nueva Ecija ay nakapag-produce ng biochar bilang natural fertilizer, kung saan ang Nueva Ecija ang kauna-unahang nagkaroon nito sa buong Pilipinas. Ang biochar ay isang charcoal-like substance o tila parang uling na nagmula sa mga sinunog na agricultural waste product na mula sa ipa, dayami at mga bao ng niyog na ginawang fertilizer. Sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist ay sinimulan nito ang technology demonstration sa 5 hanggang 10 operators sa mga munisipalidad sa lalawigan. Ipinamahagi ang mga biochar sa mga bayan ng San Leonardo, General Tinio, at Palayan City at maging sa Science City of Muñoz, at nauna nang nabigyan ang bayan ng Talavera at ang bayan ng San Isidro. Ayon kay Engineer Jobeat Agliam, OIC ng Office of the Provincial Agriculturist, ang biochar ay inihahalo sa lupa para maibalik ang nutrisyon nito at upang gumanda at tumaas ang ani ng mga magsasaka, at ito ay walang pinipiling commodities o crops, pwede sa palay, gulay at prutas, at mainam din umano ito sa pagtatanim ng sibuyas.
Kasabay po ng huling last harrowing o yung pagbubungkal para po ma-incorporate po ito sa lupa at para po ito ay mabulok na kung saan magbibigay po ito ng mga microelements sa lupa. Wala pong pinipiling commodity ito or crops. Applied po ito sa lahat po, pwede po sa palay, sa gulay, sa prutas, at sa lahat. At bilang bahagi po ng technology demonstration, ini-encourage po natin yung mga iba po nating mga magsasaka na gamitin po ito sa kanilang mga bukirin, sa kanilang lupa upang bumalik po yung yaman o yung nutrisyon ng ating mga lupain.
Ipinamahagi ang biochar sa mga magsasaka ng libre at sa mga nais na mag-avail ay makipag-ugnayan lamang sa tanggapan ng OPA o Office of the Provincial Agriculturist sa Kapitolyo sa Palayan. Smile Supetran III para sa Balitang Unang Sigaw.